Ako'y mangunguha ng banana saging. Ngali ah. Saging. Ah! Blessed life, asan ka na? Andito na ako. <laughs> Ate Pili, where are you? Ate Kalog, andito na tayo sa Kalubihan. <laughs> Hi mga bishi, magandang araw sa ating lahat. At ngayon mga bishi ay kukuha ako ng saging, banana saging. <laughs> So, mga wataday. Hmm, tubain natin. So yun mga bishi, kukuha, eh, kukuha tayo ng saging dahil ako ay nagugutom. Hi! Parang ako ay may-ari dito. <laughs> Nangawat raman di ko. Kumpiyansa, hindi tayo magkumpiyansa dahil baka makita tayo ng may-ari, baka mago mahampas tayo ng kuan, pinuti. <laughs> Pinuti. Sundang. Ako'y mangunguha ng banana saging. Ngali ah. Ikaw. Ah. Ako'y mangunguha ng banana saging.
Kasakit. Ah. Ay! Ah! Natangtang ang costume. <laughs> Tangtang ang costume, kita ang kuan kibong. Ay! Kahirap talaga maging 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 mangawat og saging ba? <laughs> Matumba man di ay. Itawad ko, itali ko muna ang costume ko, mga bishi. Ayan, dito na. Ay, nako. Ito na yung saging. Ito na. Ah, ito na yung saging na kinuha ko. <laughs> Nahirapan pa ako sa kalisod. Ay, ay, nako, buhay. Ay, ang hirap talaga maging content creator. <laughs> Buwis buhay talaga. Buti na lang, napalayo itong sundang nakin. Ay, nan sundang nakin. <laughs> Yun mga bishi. Ah, magluluto muna, magluluto muna ako ng saging para aming kakainin. <laughs> So yan. Ano? Philippines. <laughs> Ha? Kuya, <laughs> nagkuhan pa ko costume na ko. <laughs> Ay, nanguha pa ko kunas kaya ang costume. Eh, content na ko, kuha ko'y content dai.
Dali.
Content hoy.
Finish ni.
Dini sa
Sayal.
ayan.
Murag kuan man na baga ra na siya.
Isa na kalibutan. Ik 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 ko sa akong kuan. Richmond. Ay! <laughs> Ay! Dire. Ay, tatay.
Nawad-an og tsinilas.
Asa sinilas na ko anak ko na.